Hello guys, good morning, good morning. Ayan, nakaka-excite na. Malapit na oras na lang ang inaantay natin para dumating na ang padala ng aking amo from Saudi Arabia. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you Lord sa blessing na dumarating sa amin na walang patid na blessing na aming na pinagkakaloob niyo po sa amin. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga uh, nagbibigay, nagsishare ng kanilang mga blessing. So, thank you, thank you Lord, lalo na sa, ayan, sa amo ko na kahit wala na ako sa kanila ay naalala pa rin tayong uh, padalhan ng bagahe. So, ayan, maya-maya lamang ay marireceive ko na po ang bagahe na mula po sa Kingdom of Saudi Arabia. Alright, so wait na lang natin pagka tinawagan na tayo ng Makati Express. Ayan. Thank you, thank you. At talaga naman by air pa po pinadala ng aking amo yung bagahe. Alright. So, yun po ay ang mga laman noon. Mga maybe mga groceries at siyempre isinama na rin nila yung mga bagahe ko po na naiwan dahil nag-over luggage nga po ako. So, ayan. So, waiting na lang po natin. Alright? So, siya nga pala, uh, ako nga pala si Rowena Levita na ang nakatira po dito sa Barangay Lambingan, Tanza, Cavite, sa may Boracay Street. So, maraming salamat po at narating ko po yung araw ng Ano yan? Ano po yan? Hindi po muna. Marami pa po. Yung isda na binili ko kahapon, andyan pa. Next na lang po. Alright, ayan. Sorry po guys. Uh, mayroon pong tumatawag. <laughs> Inaalok po ako ng isda. Eh, mayroon pa po kami yung nabili kahapon na malalapad na isda. Di pa po namin naubos. Kasi tatatlo lang naman po kami. Ayan. Yung asawa ko at ang anak ko. So, yan. So, hanggang dito na lang muna nagtatapos ang aking pagla-live. Abangan na lang natin ulit mamaya pag dumating na. Alright? So, maraming maraming salamat po. Once again, ako muli si Rowena Levita na palaging nagsasabing mag-ingat po tayong lahat. At uh, God bless us all po. Okay, love you all. Bye-bye.